Pinidrip pa ni Ivan. Pinidrip pa nga niyo. Nawala um, -o, na yun. Bawang mo daw niyo, sabi ni Ivan. Bawang mo daw, ba oh. <laughs> <laughs> Nawala na si ESB. Nalaga bumunot. Ay, bumunot din, bumunot din. Parang papalag niya eh. Ba't di natin tapusin ito dito, Tol? O, gago. O, gago. Boom! <laughs> ina mo, ina mo binat. Six, six, seven, Di ko alam kung bakit ka nahulog Sa tulad ko pag sumama ka madama pagsubok You know ay matahag madami laging nakatutok Dami naman dyang iba Pero bakit ako pa? Alam mo naman na may chance maglaho Mawala ako na para bumula Di ko alam kung bakit ka nahulog Sa tulad ko pag sumama ka madama pagsubok You know ay matahag madami na ba rito Bakit kaya sa ka umuwi Alam mo siguro walang kapareho kapag ako na ang nagpapangiti Alam mo ayaw ko sa biro na pagsisisihan ko lang di sa banda uli Dapat siguruhin mo bago ka dito sa aking tabi yan ay maglalalagi Handa mo ba ako samaan sa buhay kahit alam mo na hindi madali Handa mo ba ako samaan sa hukay sa oras na ako'y magkakamali Handa, handa mo ba, ba ang paglaban ng tunay sakali na sa akin ay may mga Dapat handa ka bago ko laan aking oras alam mo ko sa katulad ko di biro Bawat mga lakad delikado at mainit Daming inuuna ba wala ko na masiro Salitang pag-ibig ka kanina mo nang ginilid like Bakit ako pa ba di ba? Dami naman dyang iba La akong mapapangako na oras na para lang sa atin dalawa At handa ka rin bang Pumutok ko sakaling kalanganin Sumunod kahit pa na alanganin Sumakay pagkataos ba na langin Mundo na pinili baka di mo to kayanin Nakawan para lamang makakain Natural na pamumuhay to sa amin Kung iyong kakayanin Pero talaga ka na nabasahin Di ko alam kung bakit ka nahulog Sa tulad ko pag sumama ka madama pagsubok You know we matahag madami laging nakatutok Dami naman dyang iba Pero bakit ako pa? Alam mo naman na may chance maglaho Mawala ako na para bumula Di ko alam kung bakit ka nahulog Sa katulad ko pag sumama ka madama pagsubok You know we matahag madami laging nakatutok Dami naman dyang iba Pero bakit ako pa? Alam mo naman na may chance maglaho